Naranasan mo na bang umalis pero parang hinati ang puso mo sa dalawa? Yung pakiramdam na kailangan mong iwan ang lahat ng mahal mo para lang mabigyan sila ng buhay na mas maganda. Ito ang kwento ni Randy, isang ordinaryong tatay na may pambihirang pangarap para sa kanyang pamilya. Si Randy, twenty-nine anyos, isang tricycle driver sa Bulacan. Ang bawat araw niya ay pare-pareho lang. Gigising bago pa sumikat ang araw, pipila sa terminal, mag-aabang ng pasahero sa ilalim ng init ng araw. Lahat ng pagod at pawis para lang makauwi ng tatlong daang piso. Sakto lang para sa bigas, ulam, at kung may matira, para sa baon ng mga bata. Gabi-gabi uuwi siyang pagod, pero pagkakita niya sa ngiti ng asawa niya at sa yakap ng mga anak niya, nawawala lahat ng hirap. Para sa kanya, sapat na yon. Ang makitang masaya sila, sapat na. Pero isang gabi, habang nagsasalo-salo sila sa hapunan, tuyo at kanin, may napansin siyang kakaiba. Ang panganay niyang anak, tahimik lang na kumakain, at maya-maya, nakita niyang pumatak ang luha nito. Dahan-dahan siyang lumapit. "Anak, bakit ka umiiyak? May problema ba?" Sumagot ang bata habang pinupunasan ang mga mata. Pa, kasi po, yung sapatos ko po butas na. Sabi po ng mga kaklase ko, ang luma na daw po. Nahihiya po ako pumasok sa school. Parang may bumara sa lalamunan ni Randy. Walang salitang lumabas sa bibig niya. Niyakap na lang niya ng mahigpit ang anak niya at sinabing, "Anak, huwag kang mag-alala. Gagawa ng paraan si Papa." Pero sa loob-loob niya, parang pinipiga ang puso niya. Ang simpleng hiling ng anak niya, hindi niya maibigay. Nang gabing yon, habang mahimbing na natutulog ang kanyang mag-ina, hindi siya mapakali. Nakatitig lang siya sa kisame, paulit-ulit na nagtatanong sa sarili, hanggang kailan ganito? Hanggang kailan ko hahayaang danasin nila ang hirap na to? Ginagawa ko naman ang lahat, pero bakit parang laging kulang? Doon, sa gitna ng katahimikan at dilim, isang desisyon ang nabuo sa puso niya. Isang desisyon na babago sa buhay nilang lahat. Kinabukasan, mabigat man sa loob, ginawa niya ang kailangang gawin. Ibinenta niya ang kaisa-isa niyang tricycle, ang bumuhay sa kanila sa loob ng maraming taon.
Nagbakasakali siyang mangutang sa mga kamag-anak para sa placement fee at sinubukan ang swerte na makapag-abroad. Lahat itinaya niya. Dumating ang araw ng kanyang pag-alis. Sa airport, pilit siyang ngumingiti. Ayaw niyang ipakita sa pamilya niya na nasasaktan siya. Pero nang yakapin siya ng mahigpit ng kanyang anak, hindi na niya napigilan. Bumuhos ang mga luhang kanina pa niya pinipigilan. "Pa, huwag ka masyadong magtagal doon, ha? Umuwi ka kaagad," bulong ng anak niya. Bawat salita parang punyal na tumutusok sa puso ni Randy. Pagdating niya sa abroad, para siyang napunta sa ibang mundo, malamig, tahimik. Ang ingay ng Maynila napalitan ng katahimikang nakakabingi. Walang pamilyar na mukha. Walang nag-aabang na mainit na yakap. Sa unang gabi niya, mag-isa siyang kumain ng tinapay sa maliit niyang kwarto. Kinuha niya ang luma niyang wallet, binuklat ito at tinignan ang litrato ng kanyang pamilya. Hinaplos niya ang mga mukha nila at bumulong, "Para sa inyo to, konting tiis lang." Nagsimula ang bagong chapter ng buhay ni Randy. Araw-araw na pagod sa trabaho, gutom na tinitiis para makatipid, at lungkot na nilalabanan tuwing gabi. Ang homesickness parang sakit na unti-unting pumapatay sa kaluluwa niya. May mga gabi na gusto na niyang sumuko, umuwi na lang, pero sa tuwing makikita niya ang ngiti ng pamilya niya sa video call, sa tuwing maririnig niya ang tawa ng mga anak niya, ang lahat ng pagod at hirap ay biglang naglalaho. Napapalitan ito ng bagong lakas, ng bagong pag-asa. Doon niya naintindihan na minsan, hindi mo kailangang maging pinakamatapang. Kailangan mo lang maalala kung para kanino ka lumalaban. Sila ang kanyang lakas. Sila ang kanyang inspirasyon. Pero ang akala ni Randy, ang pagod, gutom, at lungkot na ang pinakamatinding kalaban niya sa abroad. Akala niya, pera lang ang problema. Hindi niya alam may mas mabigat pa palang pagsubok na darating, isang laban na susukat sa tibay ng kanyang puso at pananampalataya. Anong pagsubok kaya ito? Abangan sa part two na may title Pagod, Luha at Sakripisyo. Pero di ako susuko. Salamat sa panonood, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa karugtong ng kwento ni Randy. Hanggang sa muli.